Ayan guys, ito nasa bahay na nga ako. At least nakapamili na ako. May tubig na tayo, meron pa tayong tinapay, at meron pa tayong obento or lunch box. Hello guys, it's me, Preciosa Glamorosa. It's Wednesday and time check is 5:29 na ng hapon. So wala akong pasok. So naglinis ng bahay, nakita nyo naglaba na naman ako. Daming labahin kasi mainit na sa Japan, summer. Pag lumabas ka, Diyos ko, tagaktak ang pawis mo. So yung damit mo amoy pawis na rin. So syempre, ending, maganda naman ang panahon. Tirik ang araw dahil summer na nga rito. Nilaban ko na lang siya. Tapos pagkalaban, naglinis, kumain. Ngayon, siguro maliligo ako kasi may pasok na ako bukas. Thanks for watching guys sa pagbibisita niyo sa channel ko. Maraming maraming salamat ha. And God bless everyone. This is Preciosa Glamorosa. Ay, salamat guys. Nakaligo rin tayo. Napreskuhan na tayo. Ayan. Mag-ayos tayo ulit na. Sarap na pakiramdam pag nakaligo ka kasi pawis na pawis ka. Nakakaloka ang summer sa Japan. Napakainit. <laughs> Oh my God.
Yan guys, nakaayos na tayo. Kaya lang, Diyos ko, wala pala akong mineral water. Ubos na. So ngayon, punta na lang tayo sa Create para bumili ng mineral water. Kala ko hindi na ako lalabas, magnonood na lang ako, magpapahinga. Kasi bukas may pasok na nga ako. Yung pala walang mineral water. So, labas na lang ako. Ayan, punta na lang tayo sa Create para bumili ng mineral water.
Ayan nga guys, Diyos ko, super lakad tayo ne. Pagkahaba-haba ng Kinugasa Arcade or Kinugasa Robinson kung tawagin yan. Mahabang mahaba pero halos lahat sarado na ang tindahan kasi nga gabi na nang pumunta tayo dyan, almost 8 na yata yung oras na yan. Pero ayan na ang Create. Dyan tayo bibili ng ating mineral water kasi mura nga ang mineral water dyan. At saka may vanadium kasi yung mineral water dyan. Maganda sa katawan na may vanadium, no? Kaya dyan ko lang siya nabibili. Sana meron kasi gabi na minsan nauubos kaya yan. Nagugulat na lang pati itlog. Ay, si Yama yun na. Ay. Ayan, ayan. Hanapin nga natin kung... OMG! Ayan. O, di ba wala yung pinakamurang halaga? Ayan, o. Wala, o. Ubos nga ang vanadium na mineral water. Ayan. Natapos na tayong makapamili ng water, tsaka ng tinapay, tsaka ng babaunin natin bukas na obento. May pasok na kasi. Ayan. Halos sarado na dito yung mga store sa Kinugasa Galleria. Kaya parang tahimik na siya. As you can see, ayan. Ayan ako guys. <laughs> Nag-short na lang ako kasi nga tubig lang naman binili ko. Kaya pauwi na tayo. Kaya naman, kaya na. Samahan niyo ako maglakad. Ayan guys, ito nasa bahay na nga ako. At least nakapamili na ako. May tubig na tayo, meron pa tayong tinapay, at meron pa tayong obento or lunch box para baon natin bukas dahil may pasok na. Salamat sa pagnonood at pagsama niyo sa aking my daily raw vlog. Ha? Thank you, thank you ulit, and God bless everyone. This is Preciosa Glamorosa saying bye-bye, have a good night.